We are here upon the instruction of Brother Eduardo Manalo, our executive minister. Beginning tomorrow, we're going to start being a worker of this farm.
Oktubre 2019, nang atasan ng Executive Minister ng Iglesia ni Cristo ang kapatid na Eduardo V. Manalo na magtungo sa bansang Malawi ang nooy General Auditor ng Iglesia na si kapatid na Glicerio Santos Jr. Isa sa mga layunin ay upang pasimulan ang livelihood programs dito sa pang-apat na pinakamahirap na bansa sa buong mundo. Bago pa ang pagtitipong ito, magkakasunod na malalaking paglingap ang inilunsad sa iba't ibang dako sa bansang Malawi. At para sa komprehensibong paglingap at pangmatagalang pakinabang sa mga residente, bumili ang iglesia ng mga lupain na pakikinabangan ng mga nasa labis na kahirapan.
Noon pong 2019 ay isinugo po ng kapatid na Eduardo Manalo ang kapatid na Jun Santos para po makabili po ng lupa dito po sa Malawi, sapagkat ang Malawi po ay isa po sa pinakamahihirap na bansa dito po sa Africa.
Bagamat ang Iglesia ni Cristo po ay tumutulong sa abot po ng ating makakaya sa pamamagitan ng lingap sa mamamayan, hindi po nagkasya ang pamamahala doon, kundi nagbigay po sila ng ganitong proyekto na makatutulong pangmatagalan po.
Bukod sa hanapbuhay, ay nagkaloob din ng supply ng malinis na tubig. Na unang ipinagkaloob ang nasa Caputo Farm, kasunod ay nasa Nakundwa Farm. Patuloy ring pinakikinabangan ang water pump sa Empugo Village. Sa buwang ito ng Hunyo 2025 ay muling nasaksihan ang inaugurasyon ng dalawang water pump sa mga komunidad sa Malawi. Unang isinagawa ang handover ceremony sa Chapongo Village. Kinabukasan ay isa pang proyekto ang binuksan, ang nasa Chisembwere Village. Sa kasalukuyan ay nagpapatuloy rito sa Malawi ang mga livelihood projects gaya ng Eco-Farming Project at Livestock Project. Masasaksihan din ang ganitong mga pagtulong sa iba't ibang dako sa bansang South Africa. Sa loob lamang ng maikling panahon, ang mga tagumpay na ito ay nakatawag ng pansin sa malaking bilang ng mga residente sa bansang ito.
Innocent Kunchero wa Bible. Who are they in Ni Cristo, Church of Christ, pamodzi ndi Felix Manalo Foundation.
Ayon sa mga nakinabang sa mga livelihood projects, hindi lamang ito nagdulot sa kanila ng malaking kagalakan, kundi pati na rin ng panibagong pag-asa. At sa pagdaan ng panahon ay maiaahon sila mula sa matinding kahirapan at mabibigyan ng magandang kinabukasan ang kanilang mga anak.
Matatu kumapeza chakudya chathu bwinobwino, kugulaso zovala ana ndi akazi lonse ndemo chifukwa chakubwera pafamu pano.
Sa pangunguna ng tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo, ang kapatid na Eduardo V. Manalo, patuloy na nagtatagumpay ang mga isinasagawang paglingap ng Iglesia ni Cristo mula nang ang mga ito ay inilunsad. Ang pagmamalasakit noon ng mga nanguna sa aktibidad na ito ay patuloy na naipadarama maging sa mga pinakaliblib na dako upang matulungan ang mga residente sa kanilang pag-ahon mula sa panahon ng kahirapan at magabayan sa maayos at makabuluhang pamumuhay sa araw-araw. Laila Tumanan, matatag, matapang, matapat.